Free transfer to the free airport, ay free hotel. <laughs> Mm, ba? Free nga lang to, mami eh. Chosi ka pa. Good morning! Uuwi na kami sa Philippines pero before that, meron kaming layover sa Beijing kaya magpapasyal muna kami doon. Tara, samahan niyo ko. And anyway, ito palang mirror na to. Dati nung dalaga ako, pangarap na pangarap ko magkaroon ng ganyan, yung makeup table. Hanggang nakapang-asawa na ako kasi mahilig ako mag-makeup. Pero ngayon, ay, <laughs> pero ngayon kasi na marami na akong anak, medyo hindi ko na rin gaanong bet. Pero dito sa bahay ni Hubby, binilhan niya ako, ayan, ng isa. Kasi nga, alam niya darating ako dito at kailangan ko ng mirror. So, ayan. Yung pangarap kong mirror, ngayon pa lang nabili. Ayan. Bye, Baba. Bye, Mama.
Bye, Mama.
Bye, Nainay. Bye, Nainay. Oh, so sad.
Bye,
Bye.
Nanay.
Habang nagmumuni-muni tayo dito guys, isi-share ko sa inyo kung paano kami nakakuha ng free one night transit hotel na may kasamang service na pipick up sa inyo from the airport at meron ding free breakfast buffet. First step para ma-avail natin ang mga to ay dapat nakapag-book tayo sa Air China or Shandong Airline or Shenzhen Airlines. Kung hindi po kayo dito nag-book ay hindi po tayo makakakuha ng free transit hotel. Marami pong paraan para makapag-book ng inyong mga flight. Pwedeng through third party or sa mismong app ng mga airlines or sa mga private tours na inyong inavail. So karamihan ang ginagamit nila ay yung mga third party or mismong apps. So pwede kayong mag-book through Air China apps or ako, nag-book ako sa Agoda. Ganito lamang po mag-book sa Agoda. Siyempre, i-download nyo lang yung app na yan or pwede rin kayo sa trip dot com, booking dot com, or Skyscanner. Okay, so dito na lang tayo sa Agoda. And then, pindutin nyo lang yung no thanks and yung flights. So, dito sa flight, ilalagay natin halimbawa is from Shanghai to Manila. Kasi kadalasan ng mga layover is yung galing sa China pauwi ng Pinas. So, ayan, lilitaw na yung mga flight. So, i-filter natin. Lagyan natin ng layover, yung one stop. Tapos, piliin natin yung Air China. Pati na rin yung Shenzhen and Shandong. Walang Shandong. So, okay na yan. Apply filters. Then, pumili ka na ng iyong flight. Ako, pipiliin ko yung mas mahabang layover. So, eto, mas mahaba to. Yan yung i-click natin. Then, i-next, next mo lang hanggang sa mag-fill out ka ng iyong name, Yung mga information sa passport mo, and then ilagay mo na yung payment, pwede through GCash, debit, credit, or pwedeng book now, pay later. So, iba-iba yan. And siguraduhin nyo na lang na ako kasi hindi ako nagbabayad sa mismong bank, sa GCash ko siya kinokonect kasi natatakot ako. So, ayan, i-fill out nyo yung mga information nyo. Ako kasi automatic nang meron akong name sa ibaba kasi nagbubook ako dyan sa Agoda. Okay, kung marunong ka naman ng mag-book at meron ka ng flight, skip mo na yan. And dito na tayo sa Air China app. I-download mo muna yung Air China app. And after that, syempre, mag-register tayo or sign up. So, ilalagay nyo lang yung information nyo, number nyo, and then verification code. After that, i-fill out nyo lang yung information nyo. And then, mapupunta na kayo dito. Click mo lang yung all services. Then, scroll down dito sa transfer service. Dalawa ang pwede nating i-avail, transit lounge and transit hotel. Ang in-avail namin is yung transit hotel dahil magstay kami ng overnight. twenty-nine hours kasi yung aming layover. Pero kung three to five hours kayo, pwede na kayo sa transit lounge. Ang alam ko, pwede naman pong matulog sa transit lounge sa mismong airport siya. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung location ng transit lounge sa Beijing Airport. Pagka-click po natin, basahin natin itong mga product description. Napaka-importante po na malaman nyo na hindi automatic ay eligible po kayo dito sa free hotel or free one night na stay dito kasi kailangan meron tayong maabot na requirements. At una nga po ay yung pagbubook sa mga airlines na sinabi ko kanina. Pero hindi naman porket nakapag-book na kayo doon ay sigurado na na meron kayong matutuluyang free hotel. So basahin nyo po lahat to dahil may mga importanteng details dyan kung paano mag-book, kung sino ba yung mga eligible. Dapat po yung e-ticket number nyo nagsisimula sa nine nine nine, okay? So mamaya ipapakita ko sa inyo yung binook ko sa Agoda. Sa bandang huli, makikita nyo po yung mga listahan ng kapartner ng Air China, pangalan ng mga hotel at yung mga number ng reception, pati na yung pipick up sa inyo sa mismong airport. Pag nabasa na po lahat, i-click yung next at ilagay lamang po yung information dito. I D number, electronic number, flight number, and yung flight date. Lahat ng yan ay makikita nyo po doon sa nag-email sa inyo kung saan man po kayo nag-book ng flight. Halimbawa po, yung binook ko sa Agoda, eto, meron po siyang number, e-ticket number na nagsisimula sa nine nine nine. Meron din po siyang flight number and flight date. After that, pwede nyo na pong pindutin itong retrieve itinerary. And then, pwede na po kayong makapag-reserve. Ganito po ang itsura kapag nakabook na kayo. Take note, hindi nyo po makikita kung anong klase ng room ang ibibigay sa inyo. Hindi rin kayo makakapili kung saan hotel at kung anong address. Automatic lang na ibibigay sa inyo.
Ito yung complimentary meal dito sa Air China.
Meron silang dessert na parang cake, uh, gulay, and uh, juice ba to or yogurt? Sauce. Tas eto, alam ko ulam sabi nila beef eh. Let me see. Aw, mainit-init pa. Wow, beef. Peace and beef. Let's eat. Let's eat, Shing. Pati si Shing, ah, mauubos mo yan, Shing? Yes, let's eat. In fairness, masarap naman itong meat nila. Malambot yung beef. Pero yung potato overcooked. <laughs> Masarap naman. Tsaka mainit-init pa. Gusto ko yon. Hindi yung malamig na isi-serve ganon. Tikman naman natin itong dessert. Parang cake siya eh. Ay, <laughs> blito. Ang init kasi nung kanin kanina. Nasanay ako sa pag-blow. Shake, takman mo, shake.
各位旅客，我们的飞机马上就要着陆了，请您再次确认您的。
Dito mismo yan, may makikita kayong aabang sa inyo.
So yun, pagkababa nyo ng airplane, paglabas ng pinaka-gate nyo, may naghahawak ng board sign na Air China Transfer Service. So pwede kayong magtanong sa kanila kung saan banda. So kami, tinuro kami sa C station at ngayon papunta na kami doon. Uh, syempre, kailangan muna sumakay ng train. Exit lang dito sa C. Exit nyo sa exit C dito sa pinakagitna. Ayan, dito. Sa pinakagitna, makikita nyo tong desk ng Air China. So, dito kayo pwedeng mag-inquire. Sa second floor ito. Harap ng exit B. Pagka-inquire nyo dyan, makakakuha kayo ng I D. Ayan, transfer service. Basta pagkapunta nyo dito, pwede na kayo magtanong ng mga reservation nyo sa hotel, tsaka yung maghahatid sa inyo sa mismong hotel. Ayan. So, mayroon mag-guide sa inyo, ayan, from the front desk para ituro kung saan kayo ipipick up. So, ilan kaming katao? Six kami, seven, eight, nine. Nine people kami. <laughs> Beijing! Free transfer to the free airport, ay free hotel. <laughs> So, malaki naman pala siya.
Aga.
Yung magpipick up.
Okay.
Andito na kami sa free bus, papunta sa free hotel. Marami naman pala siyang malalaman. Nashing. Dito na tayo.
Pascal.
Let's go. Up.
Sige po, luklok ko pa. Kayo'y umupo muna. Ayan, check-in na si husband. Etong robot na to, feeling ko siya rin yung nagde-deliver same dun sa hotel na pinag-check-in namin. Magkaiba lang sila ng itsura. Feeling ko ha. Oo, oo, oo. Canon delivery rev. Canon delivery robot. After makapag-check-in sa free hotel, bibigyan nila kayo ng card para key card, ayan. And meron siyang number, ayan. five one zero nine. Woman siya ma baby.
五幺零二，五幺零六，放在这里，放在这里哦。
Nishan chunani. Um, okay. Keta Dorio.
May ground ko.
O, na po kasi ken may kinay keta.
Ano ka rin?
<laughs> Keta oh. Kot in the akya pun gewa mo.
Hmm. May ground ko.
May ground ka.
五幺。
Ang cute.
May nine one one pa, may nine one one.
Free lang. Free nga lang to, mami eh. Chosi ka pa. Ba, apin ning free. Loy mo na pang single person na na pero si.
Through manual booking nung tumawag ako, sabi wala na daw available na room sa date ng pagpunta namin. Nung natuto ako kung paano mag-book sa app, nakuhanan ko naman ng free slot si mama. Kung gusto nyo mag-take risk na hindi muna magbayad sa hotel, pwede rin tignan nyo muna yung free available na room. Kung wala na talagang free room, doon na lang kayo mag-book na may bayad. Mabait naman yung receptionist, payag naman siya magsama-sama kayo sa free room.
Ito tour ko kayo. Mabilis ang tour sa free room. Pagka-enter nyo, may C R dito sa kabila. Malinis yung C R. Malaki yung salamin. May ring light. May shower, syempre. And malinis yung toilet. Sit type yung toilet. Ayan. Tas yung nanay ko, stress na.
Nagnepa yung aircon?
Gusto nang matulog.
Gusto ko ng aircon, malasangan.
<laughs> So, dito may dalawang bed. Sabi, pang single person lang to. Nung nag-book ako dun sa app. Pero tingnan mo, kahit apat kami na kids kasha. Same dun sa hotel namin sa Shanghai na binabayaran namin. So, ito free lang. Saan ka pa? Ang ganda. Oh. Oh, parang binayaran mo na talaga. Akala ko, keme-keme lang yung ibibigay nila na room. Saan na nagpunta yung mga anak ko, tumakas na.
Ay, hanapin mo muna.
Tapos may big, may big hotel dito.
Yan sila.
Ay, may big hotel. May big window dito. Yung view, hindi mo pa makita kasi gabi. <laughs> Ayan, may mirror dyan, oh, para mag-check ka ng outfit mo. Ang ganda. Okay.
Send me yours.
Sleep na kayo. Meron pa rin pang outfit check dito, oh. Diba? Tingnan nyo dito, makikita nyo yung naliligo. <laughs> Ah, pwede itong i-close. Ayan dito. Oh, diba? Privacy. Ah, tapos, pagka-close mo dito sa room, may mga unan, cabinet.
Lagay ng damit.
Mami, gusto ko makita yan.
Yan. That's it. So beautiful. Let's eat. Bakit parang puro ano dito? Puro foreign. Ay, wow. Parang masarap yung ano nila dito. Mas masarap yung buffet nila dito. Parang gusto ko to ah. Parang ang daming masarap. Siyempre, we will try them all. Popcorn chicken. Siyempre, bacon. Magre-rice ba ako or no? Sige, mag-rice ako kahit konti lang. Because I'm a Filipino. This one, elbow ham.
I think I like noodles.
Sige. I think. <laughs> Ham. Ham. Let me tikman this one. Mm. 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 Ito, parang Chinese dish na to. Hindi to. Try natin ito. Ano to? Mmm, xiaolong bao. Favorite. Masarap. Mochi. Masarap. Ano to? Ano? Cold coffee? Okay, hot. Nice. Ay, meron din cow's milk. Pangkuha ko nga ng milk yung mahal kong ante dahil gusto niya yan. At yung mahal kong Xingan. Si Jam hindi niya gusto yung milk gaano. Mahal ko, kinuhanan kita ng milk.
Wow!
Thank you.
Mami.
Gusto mo rin ng milk, Jam? Ay, di kita kinahanan ng milk, mahal ko. Kukuhanin ko rin yung isa kong mahal, ha?
Apa.
Alam ko ayaw mo yung masyadong milk eh. Gusto mo?
Um, konti lang na ganito.
Okay. Ah, meron pa pala dito ano, egg drop soup, millet congee, rice porridge, eight. Asan yung isa kong mahal? Mahal ko, kinanan na kita.
Kanya mo niya.
Dami ini tambol ng pakan kaya katantay lang eh. Pero masalesa version.
Kunyari, kaya ang dami gulay. Ganyan ko sa tomato.
Hmm. Hindi ko pa. Kami hindi, malagad lang kami <laughs> kumakain ng ganito. Nagugutom na kami kasi nga kanina hindi kami nakakain dun sa Peking Duck na gusto kong puntahan na restaurant. Tapos bigla akong naalala, meron pala akong binook na free lodge na kasama din sa Air China. Kasi si mama ko lang yung free ko sa hotel at saka sa transfer service. So kaming natitira, kaming magkakapamilya, binook ko dun sa free lodge So, pwede kami kumain doon, di ba? So, let's see kung open sila. <laughs> And let's see kung pwede ba yung ginawa ko kasi pinag-separate ko sila ng book. So, eto yung gate namin, E eleven. Tapos, dito lang siya banda. Nag-ikot-ikot pa kami. Dito lang pala siya. Nakita na lang namin dun sa map. Di kami kasi lumapit dun kanina. Akala namin, gates lang yung mga nandito. Hey, Lodge. Ayan, i- ibigay nyo lang sa kanila yung booking nyo. Ipakita nyo lang. Ah, ito palang pay lodge na to, hindi siya free food. Ano lang siya? Free nap, free shower. Yun lang. So, hindi na kami nagpunta. Eh, gutom nga kami. Yun lang yung ano namin eh. Kala ko meron siyang mga snacks, ganon. So, yun. Pupunta na lang kami sa K F C. <laughs> Dito sa Beijing Airport, katulad din sa Shanghai, kung sa labas merong mga SIM. Dito merong vending machine na SIM card. Ayan. Ay, kalimutan ko yung tinutulak ko. <laughs> Para yun sa mga walang SIM card kasi kailangan talaga natin ng SIM pag nandito tayo sa China. Kung hindi SIM, roaming, ganon. Or kung hindi roaming, portable wifi. So kami, ang gamit namin ngayon is SIM card. Bumili lang kami ng SIM card kasi yun yung pinakamura. Tapos nung una, pagbaba ko sa airport, ang ginamit ko is roaming. Pero syempre, kung twenty-one days kung gagamitin yun or one month, syempre mahal. Dito na kami sa airplane. Mas maganda to kaysa dun sa flight namin from Shanghai to Beijing kasi ito meron na siyang L C D sa harap. So siguro meron rin siyang movie kagaya nung sinakyan namin nung una. Tapos meron rin siyang naka-ready na nakumot at unan. Hindi ka na maghihingi. Tsaka earphone din. Yung kasing last na flight namin wala silang earphone. So mas upgraded na tong airplane na ito. Tapos pinakagusto ko meron siyang ganyan. Kasi pag inaantok ako, gaganyanin mo lang, oh, 'di ba? Yung kasing last namin, wala siyang ganito eh. Tapos ginaganan ko pa naman, wala naman pala. Eto na yung meal namin. So meron tayong beef and chicken sa flight na to. Pero yung pinili namin is chicken kasi kagabi nag-beef na kami. Meron tayong tinapay, salad, and melon ba yan? Tapos lagayan kasi nagbigay na nga sila ng, ah, drinks bago pa sila nagbigay ng kanin. So check natin. Melon pala to. Tapos chicken at saka may cucumber. Si Papa, dalawa rin yung order niya. In fairness, masarap yung chicken nila kaysa sa beef nila kagabi.
Parang mas maganda dito kasi before and after meal sila nagbibigay ng drinks. So, cheers! Later ko pa kakainin.
So this is our experience flying with Air China. Hindi ko alam kung bakit ang dami niyang free. Pero isa sa mga naisip ko kung bakit marami siyang freebies is because luma yung isang airplane. Yung airplane na sinakyan namin from Shanghai to Beijing. Dahil hindi naman ako frequent traveler, first time lang, hindi ko talaga alam masyado pero ramdam ko yung pressure dun sa unang airplane and also napakaluma nun as compared dito. Tapos dito maraming amenities itong second plane ng Air China pero yung first wala. So I think yun yung compensation <laughs> para dun sa lumang airplane. I'm not sure.
Ooh, welcome to the Philippines! Yes, back to the Philippines. Thank you for watching. Bye!